Zumba, parlor games, pila lang kini sa lingaw nga aktibidad sa Culmination Day sa Rotary Week 2024. All out usab ang Rotarian sa ilahang 30 minutes Zumba performance. Intramural Fields pa ang aktibidad tungod sa marching band sa mga estudyante. To cap the Rotary Week, we are having this fellowship. Parang parang holistic kasi yung activity ng Rotary. It's not a, it's not all work, but it's also we also play. So ito yun, fellowship. Una pa man, nagsugod ang padula, nag-deliver usa sa welcome address dahil oath of sportsmanship ang mga Rotarians. So we're here to enjoy, unwind, and, and have fun with uh, our fellow clubmates, the area of South of Let's enjoy and uh, make this event a memorable one. Do hereby solemnly swear That I will abide by all the rules of the games. That I will respect all calls and decisions of the referees and game officials. Nagpakita usab og suporta ang tanang miyembro sa Area 3F, 3G ug 3H sa Rotary District 3860, pinaagi sa pagpartisipara sa ulahing adlaw sa selebrasyon. Tumong sa mga padula ni Ini nga mas mapaligon ang unity sa tanang Rotarians aron mas daghang katauhan og komunidad pa ang matabangan. In here, we showcase the unity of Rotarians. We come from different clubs, so different cultures. We also came from different uh, what's this industries may mga doktor may mga educators may mga businessmen. pero in in this activity like now combination we come as one we call this one rotary Kahinumduman nga ang selebrasyon at sa pagsaulog sa, sa ika-119 nga anibersaryo sa Rotary International in the heart of changing lives kini si Brigada Liza Labaho sa si Brigada News Jansan, Brigada News.